So lalagay ng kadina para hindi dumulas. O oh, haba ng kadina. Sige. Okay. Namig eh. Yeah. Yan. So maglalagay na na. Uh, kadina. Sa gulong. sasakay papagulong yan papagulong ay isa pa para makabuelo yung gulong sa snow. Man, man. Wala. Wala. Ito yan. Eh, eh, wag isakto. Lay, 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 lay. Lay. Wala. Wala. Okay. Yan. Itintin, itintin. Ilagyan lang. Itintin. Oo oh. Wala, wala, wala. lang, <laughs> ako Sana yung gagamitin nila <laughs> Eh, hayo, hayo, hayo Okay na Yan, pala no. Mukha gulong ng mayos dun sa snow. Sige. Su, su, su. Tayo. Tayo. Eh, pasok sa loob. Oh. Nasa kede. ba? Ano? Para saan 'yo, sir? Bili ng pang-ano 'to? Kunin mo. Hook. Ay. bak, Back! Back! Itintin! Okay na, okay na, okay na. Okay okay Ilalim. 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 yang mandorablang, tidak siamin, yang susur, siur mau, yang oh apa Ada 5 minutes ya Nali. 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 Para... hihigpit Para hihigpit Good job! Ito Yung iba walang nilalagay Inside ah! Inside Oo no. Siyempo, inside ma. Oo Inside

Bitang, ano um, sakit sa kamay? Ah, may out go home. Toy. So, Naga... Naliyaw mo kaya. Ano tausan to? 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 mo, kapitan. May out eh. mm -hmm. go home. Oo. Mamahal pala nun, 4,000. So walang ganito Kailangan? Kailangan mong bumalik oh, <laughs> Bumili ka, 4,000 daw Bakit? Okay. Ang mahal pala ng bakal na yan, 4,000 Tsaga okay. hayo, igay! Omen lang. Bilang. Omen, hayo Iga nga ma. Hayo, te. Ah. Dito Sabi nyo. Ah, oh, for safety yan sa so gulong no kasi in case, in case kasi madulas kasi dun eh. Tayo iga. Okay, done. Oh. hayo so, ego Sumaglalagay pa isa ilapag atso kini juga ati nagatong siya siya okay ma so, pa ng isa para sa nung sa sa taas itu nang gamitin Pwede kati ano sakit sa kamay <coughs> ah diba? oh negative anong na eh ito? negative 2 na ano na raw eh sino nagdala si Batang ay di 'yan ang kabuutan wala okay okay

kamay sir go oh. ah. so dalawang gulong para protection sa ano for safety pag atyat doon mamaya so isa ko yung lock Siya? sa ni ipit deh, ni ipit. Semua. Ceria. Ni ni min. Pokok

Ta, no. Ay, ay, ilagay na lang daw. Ilagay na lang daw. Tang, tang, tang. Oh. <laughs> Sapatos oh, <tuli>. oh, <laughs> Sapatos yung panghila. <laughs> <Malamig yung bakal. laughs> <medias> <laughs> <Negative laughs>

O, oh, okay. kasi para hindi madulas 'yung gulong kaya nilagay ng bakal. nilagyan ng bakal. Oh, 'yung gulong e eh, pala. Para hindi dudulas. Ang sasakyan paakyat tudin sa bundok. So yan oh, okay. safety sa gulong. lock One, si yang. Masuk. Papasok situ ya tak dun sa loob Papasok dun sa loob yang. nah oke okay nah